Good morning. I only have 19 days before my graduation, and this is my day 12. And this is one of my special vlogs dahil it's my birthday! Ngayon, magamat ako, as you can see. Kasi kagabi, umiyak ako.
Happy birthday, Maika! Wish ka, mag-wish ka.
Kasi, siguro, like, saya and lungkot. Kasi, saya kasi nga, like, na-celebrate ko pa dito yung birthday ko sa Hawaii. But, sad kasi it's for the last time. Pero, hopefully, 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 magkaroon ng time na I can go back here dito sa Hawaii. Pero hindi na as a student, please lang. <laughs> Kaya nag-ano agad ako pagkagising ko, ang gulo pa ng buhok ko. Kasi, someone made me breakfast. A waffle breakfast. And ito yung like specific na request ko kay Fatima. <laughs> Na request ko na breakfast kay Fatima. Kasi, nagustuhan ko yung gumawa siya last time ng parang pancake na pang Pinas. Pero ngayon ginawa niya, yung ingredients pa rin na yun, but waffle. May waffle. Kasi daw mas masarap daw pag may design. <laughs> Titignan natin. And ayan, yung nakalagay dito na birthday. <laughs> Wala man lang happy. Kaya birthday. Pag di mo nagustuhan, GG yun sa akin. <laughs> Ganito lang bigan namin ni Fatima. I think this vlog will be the longest vlog that I will ever have sa buong 30 days ko na vlog. And I'm excited mamaya. <clears throat> Sorry, minamalat pa rin ako. And mas naging worse pa yung malat ko. And after natin kumain, sasaing na ako and magluluto rin ng food. Kasi magiging potluck yung birthday celebration ko. And papakita ko sa inyo yung invitation na ginawa ko ito. Ayan. Tas, ayan.
Never pa ako na-experience dito na talaga merong birthday celebration na parang naging engrande. Di naman sinasabing engrande yung magiging celebration ko mamaya. Pero alam ko magiging like happy talaga lahat ng mga taong pupunta. Hindi lang siya potluck. Kasi usually yung mga nangyayari dito is potluck, kwentuhan, ganun. Pero alam ko magiging super saya kasi may kasamang laro. Naglo-look forward ako for later talaga. Alam ko magiging masaya yun. And thank you rin kay Suzy dun sa video kanina na nagbigay ng cake. And sinalubong yung birthday ko with me. And sa gift din na binigay niya sa akin. Kakainin ko na to. And after nun, mag-aasikaso na ako. Ano pa inaantay natin? Let's go!
Wake up early, sun is shining, time to play now.
So, tapos na kami magluto. Nakakapagod sobra kaya di na ako nakapag-record kasi nakausap ko rin yung family ko. Nagchikahan kami. Nag-aantay na lang ako sa mga friends ko para i-pick up sila. Tapos ito na yung ibang food nasa wagon. At syempre, hindi mawawala yung outfit check. <laughs> Ito jersey from Jersey Nation. Jersey Nation, baka naman. <laughs> And Lupisan 23. Birthday ko yan eh. And cargo pants again. Para comfortable ako sa mga activities mamaya. And syempre, my favorite shoes, Nike. Mag-skip na lang tayo sa part na ayos na yung setup for my birthday dun sa Hukilau Beach. So, I'll see you there. 1, 2, 3. Aloha! Ngayon, kasama ko na sila. Nasa Hukilau Beach na kami and nagwe-wait pa kami ng iba naming friends. Kaya mag-start na tayo mag-games. Ito yung host natin for today, si Suzy.
Grabe naman yung host. Na-pressure naman ako.
Thank you.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Heads up lang. Yung plan natin, mag-games muna tayo bago kumain. Okay? Magbigay tayo ng ano, malakas na palakpakan muna sa ating birthday celebrant, kay Maika Lupisan. Kanta muna tayo, Maika, or mamaya na.
Mamaya na lang, before kumain.
Kapag kompleto na yung bisita mo.
Pag kompleto na.
Okay, sige. 1, 2, 3.
Sino 3? Hoy, sino 3? Ay, po. Teka! <laughs> Guys, matatalo na kayo. Mga competitive man dito.
Hindi ako naniniwala!
Bakit? Sino ba? Ay, oo nga. Sino ba yung tinutukoy nyo? Ay, hindi. Hindi ko kilala yun. Kumaway ba?
Tanga sila Ate Jackie.
Ay, sila Ate Jackie. Ay, kuya!
Ah!
Ay, inisama mo na rin.
Hoy, Gagi.
Joke lang, joke lang, joke.
Recorded yun, Maika! Recorded yun, ah!
Grabe yung budget ni Maika. Meron tayong photographer. Hi kayo sa photographer natin. Welcome sa birthday ni Maika.
Ano ba yan?
Isang hiyawan dyan! So, ibigay niyo lahat ng energy kasi meron tayong pa-premyo! Ah! Kinakabahan si Maika! <laughs> Ang unang game natin ay Hep Hep Hooray, pero meron siyang twist. Pag hep hep, hooray. Pag sinabi kong turn around, turn around. So yung twist dito, the twist is you have,
Ano?
First, hep hep!
Hep hep!
Ay, hindi po kayo. <laughs> Sila muna. Mamaya kayo. Mamaya kayo. Hep hep! Hep hep! Hooray! Hooray! Hep hep! Hooray! Grab it.
Ah! <laughs> Di ba?
Hooray! Hep hep!
Kaya guys.
Hooray! Turn around! Grab it! Lug. Again, hep hep. Hep hep. Hooray. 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 Hep hep. Turn around. Grab it. Ah!
Ang laki ng tiyan ko!
Hep hep. Hep hep. Hooray. Turn around. Hooray. Grab it.
Ah!
Hep hep. Hep hep. Hep hep. Hooray. Hooray.
Malayo sa akin, wait lang.
Hep hep. Grab it. Wala na. Hep hep. Hep hep. Hooray. Hooray. Turn around. Hooray. Hep hep. Turn around. Kinakabahan ako yung mga oh, malapit.
Hoy, nakakahilo!
Hep hep. Hep hep. Hooray. Grab it. Ah! Sino yan? Tatlo? Tatlo? Ah.
Ano ba yan?
Two. Ready ka na, John Ru? Okay. On your mark. Get set. Go! Wow, the effort is really... Hoy, butas na! Madaya!
Ang dulas! Ang dulas, grabe!
2, 3. Fatima! Palo! Fatima, palo!
<laughs> Ayan na! Baba! Baba! Ayan na!
Left, left, left! Left, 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 left!
Wala! Wait, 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 wait!
Apali, apali.
Palo! Palo! Nice! Nice! Nahit niya! Nahit niya! Tayo, lahat tayo. Yung apat na grupo, lahat, lahat, lahat. 2, 3, go! Hindi, sabihin nyo nanalo kayo, tahimik lang kayo. Nyo. Tinalon nyo na agad sa dulo. <laughs> Gusto ko yun eh. Ginawa nila kanina yung hindi nyo nakita.
Okay. Kain na tayo.
Ah, hindi, joke lang. Pero bawal yung pinato agad.
Kain na tayo.
Yeah, i-bless na lang nila yung food.
Ay. Darwin! I-bless po ni Darwin yung food.
Thank you sa pag-rent ng Hukilau. Ay! Eme.
Si Dave. Amen.
Happy
Ay! Ay, kumakanta agad. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Okay lang.
Wala, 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 wala. 1, 2, 3! Happy birthday, Maika! Happy birthday, Maika!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me.
Yay! Happy birthday!
Kain na, guys. Siya. Kain na po. Kain na.
Naiiyak ako, ha? Birthday ko. Ako nanay. Ay, sorry. Ah! Ah! Guys, makakan kita.
Mga kutsara. Ay, palagay nga ng kutsara sa mga ulam.
Oh, yeah, right?
Kawawa yung iba, hindi na makakaabot sa Mango Graham. <laughs> Ay guys, may buko pandan pa dyan.
Oo, meron dyan.
Hi, Kea. Hey, cutie cutie. Hello, Kea. Hey. Hi. Say hi to the vlog. Hello. <laughs> Ay, bye-bye, Rachel. Salamat sa buko pandan. Ginawa mo ng effort yung buko pandan.
<laughs>
Sa photography class.
Ah. Ay, salamat kuya. Salamat kuya. Sa graduation namin, dinakdakan ulit ah. <laughs> Ay, alis na rin kayo. Salamat, salamat, salamat. Salamat, salamat.
Enjoyin mo na.
Oy, Sushi, salamat. Salamat. Sige, bye-bye, bye-bye. Ingat kayo. Gusto ko yung laro mo yung... <laughs> Ang ano mo, pati... Alam mo si Gia, muntik mo matamaan. Hinata ko lang si Gia. Ayan, tapos na ang birthday celebration ko. Sobrang nag-enjoy ako and yung friends ko din. Inask ko sila isa-isa and sinabi nila nag-enjoy sila. And kita naman sa video siguro. And happy ako na naging successful tong birthday celebration ko. Grateful din ako sa mga friends ko, of course, sa paglaan ng time. Sa paglaan ng time na pumunta doon, makipag-celebrate and magluto rin ng mga food. Kahit na may pasok bukas. Sobrang love na love ko yung mga friends ko. And tomorrow, pupunta ako sa PCC. Mag-tour ako. And looking forward ulit ako for tomorrow. Ayan lang. See you tomorrow again, guys. Bye! Mahalo!